Nakabok ka, nakabok. Nakabok. Ayun yung babae na yun.
Saan ka ate?
U P R C.
Ha? U R C? Ano ilalagay sa Google Maps?
Papuntang Eastwood yan eh.
Robinson Retail Holdings. Robin... Ah, sa may ano, papuntang Eastwood?
Oo, papuntang Eastwood.
Eastwood, ano?
Oo. Pasok na lang hanggang loob.
Ma'am, magpa-photo ka muna. Ah, mababasa ka kasi. Yan.
Yeah. Yeah. Thank you, kuya.
O, pre, pero sa'yo.
Okay, thank you, Bossing.
Okay ka na?
Apo.
Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Interview po.
Ha?
Interview po.
Ibig sabihin, mag-a-apply ka pa lang.
Opo.
Anong oras interview, ma'am?
Mga nine po.
Anong problema? Ba't di ka makasakay doon?
Po?
Anong problema? Ba't di ka makasakay?
First time po mag-commute pa punta doon.
Ah,
Kaya po hirap.
ah, mahirap.
Opo.
Bakit?
Maulan din eh. Unahan po sila.
Ah, unahan.
Opo, unahan po.
Ibig sabihin, lagi kang nauunahan. Ano ba, ano ba sinasakyan mo?
Opo.
Jeep? Bus?
Mas madalas po Egypt.
Jeep. Ano nangyari?
Punuan.
Ah, puro puno.
Opo.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na ang problema mo.
<laughs> Thank you po.
Saan ka pa ba galing?
Sa Rizal po.
Rizal? Cainta?
Opo.
Eh, paano ka napunta dyan sa Rosario, Pasig?
Ah, commute po pa ano, pa Life Homes.
Tapos sasakay ka uli ng isa pa.
Opo.
Ang problema, wala ka na masakyan.
Opo, opo. Kasi punuan.
Ayaw ko ba pagbigyan ng mga lalaki?
<laughs>
Ganun talaga dyan eh.
Opo.
Matira matibay dyan.
Sa tramo.
Kaya nga ako nagre-rescue dyan ng mga pasahero eh. Kasi kapag ka mahina ka dyan, automatic late ka kasi hindi ka makakasakay.
Hmm.
Unahan kasi dyan.
Unahan talaga.
Eh pagka mahina katawan mo, nako, ikaw lagi maiiwan dyan.
Nagba-vlog kayo, kuya?
Oo, ma'am, nagre-rescue ako ng mga ano, mga papasok na sa trabaho, lalo na yung mga late na.
Saan po madalas? Facebook po. Saan po napopost?
Ano, Facebook, YouTube, TikTok, Insta.
Lahat ah.
Rescue vlogger kasi ako, ma'am.
Hmm. Lalo na po ngayon, may bagyo po ata.
Yan ang... Eh, ganun talaga. Dumagdag sa traffic yung ano eh. Yung bagyo.
Opo.
Ano ba na-applyan mo doon?
Ano po sa procurement po yan?
Ah, tama ma'am, ano? Kakanan dito?
Pa?
Tama, ano? Kakanan dito?
Opo.
Tapos dire-diretso na.
Opo.
Okay.
Dire-diretso na.
Eto yun, ma'am, ano? Robinson Retail.
Yes po.
Sir, drop lang pasahero, sir. Eto, ma'am, saan banda dito?
Hindi ko po sure eh. Wait lang po. Diyan na lang po.
Dito?
Opo.
Ayan.
Thank you po, kuya.
You're welcome po, you're welcome. You're welcome po.
Ay, follow ko kayo, kuya.
Sige po, salamat po, salamat.
Ano po name, kuya?
Ah, eto. Ayan, ma'am.
Follow ko kayo, kuya. Thank you po.
You're welcome po, you're welcome.